Torko. Morning, morning, Nong.
Kibot, kibot.
Baw na. Baw, grabe si Nong Torko pag manghawan. Kaya, hay, nagkape ka na, Nong? Hay, ang manok mo to, Nong, o, lechon na.
Ha?
Ang manok.
Ay.
Ayun, o, lechon na.
Oh.
Kay sin-o inang manok, Nong? Baw, kahugod bala gid ni Nong Torko. Nagkape ka na, Nong Torko?
Tapos na eh.
Si nanay nagkape naman to.
Kalingawan.
Amo gid na yan eh.
Yoko kay mo nga magaluya ka.
Mamaya kung masunog ikaw basura gani, Nong, ha. Karon na, ang basura ko ginatago ko to kay kung magtutod ka ka basura, saka ko pa to igulwa. Di ba, Nong?
Diba, uminit man karon, panutod ko yun.
Okay, manutod din na si Nong Torko din sa kanyang basurahan. Maga-morning morning kami ni Nong Torky. Naman sina si Nong Torky. Si Nong Torky ang maugod, tapos pag Domingo, gasimba kami ya sa gawain niya sa Jesus Miracle. Di ba, Nong?
Okay man na guro, bisan paano.